Shout out mga garod trip, ngayong araw mga sir ay magpapalit tayo ng gulong ng ating baobao or tok-tok kasi ang pangit ng takbo. Lumulundag-lundag, tumatalon-talon. Kasi mga boss, yung gulong hindi na pantay yung spike, kaya papalitan natin ng bago mga boss. Ayan. So ganito lang kasimple magtanggal. Kailangan lang ng jack. Tapos siyempre tie wrench. Ayan, tanggal na kaagad. So ingatan nyo lang yung mga washer mga boss, baka mawala. May mga washer kasi yan. Maliit lang naman yung gulong ng ating baobao mga boss. So kaya nga palang naisipan ko magpalit kasi yung takbo nito ay parang laging nasa rough road. So titingnan natin ngayon kung mapalitan ng bago, kung kumusta yung takbo, kung mag no normal ba or magiging okay. So ayan, nandito na tayo mga boss. Pinapapalitan na natin mga bossing. So tune in, watch until the end of the video guys, para makita nyo rin ang mga ganitong pagpapalit ng gulong.
Kuan, maglawong-lawong oh.
So ayan nga mga boss, share ko lang sa inyo kung magkano yung nabili ko dito sa gulong. So nga pala mga boss, ang bili ko dito ay 1,100 lang mga boss. So at least bago. Yung binili ko na gulong mga bossing, yun ang pinakamura dito sa Claver, Surigao del Norte. 1,100. So ngayon, nabigay ko na sa inyo yung presyo nito.
Dahil nang dinaganan kay
Kung wala pa kayong pera na pambili ng gulong, so mayroon murang ganitong gulong. Nasa 100, 1,100 lang mga bossing. So ito nga pala ang pinakauna na papalitan ko dito sa baobao na nakuha ko. So pinakauna ito mga boss na papalitan ko, kaya subaybayan nyo lang itong mga vlog ko tungkol dito sa baobao na ito mga boss. Tungkol dito sa tok-tok na ito mga boss, para makita nyo rin kung ma-compare ninyo mga boss kung kukuha kayo ba ng second hand or brand new na lang. So dito gumasto na ako kaagad ng 1,100 para dito sa gulong. Kasi second hand niya mga boss, kaya bumili ako ng bago.
Gwapo na banking ba? Sniper.
Pwede pa na pang-atras, no?
Ha?
Pwede pa pang-atras ni. Basin way kwarta ba sunod. <laughs> Kuan ra.
So itong tinanggal natin, hindi naman to masasayang mga bossing kasi itatago lang natin. Baka sa susunod wala tayong pambili, pwede pa rin ito maikabit for temporary lang naman hanggang sa makabili. Kaya pag may mga ganito kayo na hindi pa naman butas, itabi nyo lang muna mga boss para at least pag nabutas yung gulong ninyo, wala kayong ibang maipalit or wala kayong pambili, ayan, mayroon kayong temporary na maikakabit. So tips lang yan mga boss. So ayan mga bossing, tinatanggal na yung plastic. So ang ganda or ang sarap sa pakiramdam pag bago talaga yung kinakabit mo sa gamit mo. Kagaya na lang ngayon, bagong gulong, parang
lagi
kampante ka sa pagbibiyahe or parang panatag yung loob mo pag nagbibiyahe ka kasi nasa isip mo bago yung gulong mo, di ba? So ang sarap talaga sa pakiramdam pag mga bago or nakakabili ka ng bago para sa mga gamit mo kasi parang iniisip mo na safe ka talaga habang nagbibiyahe. So minsan kasi isipin rin natin yung safety natin kasi napakalaking bagay yun. Kung alam natin na hindi na maganda yung takbo ng ating sasakyan, ay ipagawa natin mga boss or gawin natin para rin naman sa atin yan na sumasakay, di ba? Kaya napakaganda ng feelings pag mga ganito, nagpapalit tayo ng pisa, sa atin din naman yan mga boss. Kaso nga lang kung wala tayong pera, di temporary muna, ang importante ay mahalaga. So ibig kong sabihin, pag mga ganito wala pa tayong pambili, dahan-dahan lang tayo sa pagpapatakbo para hindi naman tayo madisgrasya. So ayun. So ito mga boss, tingnan nyo na rin kung gusto nyo matutong mag vulcanizing or mag-vulcanize or magtanggal ng gulong. Ayan, mayroon na kayong tips kung paano tanggalin yung gulong, paano ikabit yung gulong sa kanyang rims. Di ba? So dito sa mga vlog ko mga boss, halo-halo ito basta sa mga sasakyan mga boss, nandito na yan sa akin vlog, sa mga video ko nandito lahat yan. So about lang sa mga sasakyan mga bossing. So ito, malaking bagay na rin ito mga boss na makita ninyo kung paano magkabit ng gulong. So ayan mga bossing. Balik tayo <laughs> dito sa atin baobao mga boss. Ayan, tinanggal yung gulong.
Papakita ko lang yung forma after one day na nakuha natin yung baobao. So ngayon mga boss, ayan, linalagyan na ng hangin. Sinusukat kung magkano yung hangin na ilalagay. Kasi siyempre yung mga vulcanizer or tireman ay alam nila yan yung kanilang mga ginagawa. Alam na yan, mga basic na lang yan sa kanila. Kaya mas maganda pa rin kung dito tayo sa mga tireman talaga magpapakabit ng ating gulong. At least kumita rin sila mga boss. Mayroon silang pambili ng bigas. <laughs> Ayan. Malaking tulong din mga boss para sa kanila. Kung mga ganitong gawain na lang naman mga boss, ibigay na lang natin sa kanila. Magbayad na lang tayo mga boss. Mura lang naman. Kung tayong gagawa, mahihirapan tayo mga boss. So dinala ko na yung gulong mga bossing. Itatabi ko lang ito kasi pag na sira na yung gulong natin, wala tayong pambili, mayroon pa tayong maikakabit sa kahit temporary lang muna. So ngayon mga boss, kinakabit na ni Bossing yung ating gulong. Yung gulong pala ng ating baobao. Tok-tok. Yan si Bossing, veterano na yan sa mga pagdating sa pagpapalit at pagbubulkanize ng gulong. So ito yung pinakamatagal dito na tireman. So hindi na siya nagtrabaho sa kumpanya. Nagtayo na lang ng sariling vulcanizing. Mas maganda pa yun. Walang amo mga boss, di ba? Walang amo mga boss, amo. <laughs> Sariling ano lang, negosyo. Maganda talaga mga boss pag mayroon tayong skill ng konti, skill ng kaunti. Kasi magagamit natin yan sa ating pangkabuhayan mga bossing. Kaysa naman magtatrabaho tayo sa kumpanya, minsan masisigawan tayo, minsan masasabihan tayo ng hindi magagandang mga salita, sasama yung loob natin. Kagaya ko na lang mga boss na nagtatrabaho sa kumpanya. Hindi talaga maiwasan mga boss na mapagsabihan tayo. So ayan, minsan masakit sa kalooban na mapagalitan tayo kahit hindi naman ganun kalaki yung kasalanan. Pero wala tayong magagawa, tanggapin natin mga boss ng maluwag sa loob kasi pinapasahuran tayo. So yun mga boss, maraming salamat sa panonood. Ito yung pinakaunang gamit dito sa baobao na pinalitan ko yung kanyang gulong sa unahan. Kasi nga mga boss, hindi pantay yung spike, pudpud na yung iba, kaya ang pangit ng takbo, tumatalon-talon parang kabayo mga boss. <laughs> Para ako nakasakay sa kabayo. Tapos yung steering niya or manibela niya malikot, masakit sa kamay, sa kailangan mo siya kasing
kontrahin. Ayun, maraming
So ayun mga bossing, maraming salamat sa panonood. Please subscribe, like and share sa atin channel mga bossing.